Meron ka bang motto? Meron ka bang pick-up line?
Pick up line, meron ako.
Okay, go. Tingin ka sa camera. Go. Okay.
Will, sini ka ba?
Ah. Bakit?
Kasi ang daming nakapila sa labas! Mapanood ka lang! Yeah!
<laughs> Ganda, ganda. Okay, ha? Sige. May girlfriend ka ba?
Meron, Will.
Asan?
Nasa Hong Kong nagtrabaho.
Pati mo.
Hi, be. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Babatiin kita. Ayan na. I love you. Mua. Chup chup.
<laughs> Sino kasama? Pakilala mo.
Ipakina...
<laughs>
Ipakina... Excited.
Take three, take three, take three, take three.
Ipinakilala ko ang kapatid ko kay Boses Will, si Tata Amore!
Magandang gabi, paring Willie!
Okay, talaga pa nila.
Kakakabay, okay pala dito.
Okay. Sige, ano gusto mo sabihin? Sino matanda? Si kuya mo, Kiko.
Um, si Kuya po, tapos ako thirty-four, forty.
Ah, sige. Ah, ah, ano gusto mo sabihin kay kuya mo?
Um, ah, kaba? Um, Kuya, ito lang masasabi ko sa'yo. Um, ako lang nakapagsabi nito. Ikaw ang superhero sa pamilya natin, Kuya. Um, bakit superhero ka? Kasi sa lahat ng mga ka- pangangailangan ng mga kapatid, binibigay niyo po lahat, ginagawa niyo po lahat para matustusan yung pag-aaral. Kahit may mga asawa na. Um, lalo na po sa magulang natin. Um, yung magulang natin, alam mo naman na may sakit, kailangan ng gamot araw-araw. Pero huwag kang sumuko, kuya. Kailangan, um, sana makapag-abroad ka na kahit apat na buwan ka na po dito nakatambay sa Maynila. Um, pasensya na po kayo, Bisaya ko eh.
O, bisayain mo, bisayain mo. Bisaya.
Um, kuya, hinaot unta nga makabalik ka na sa gawas. Ay, nagbalik ka to sa Qatar, sa China na lang. Um, para makatabang ka sa ato ginikanan. Ako di naman ko pwedeng mutabang. Mutabang ko pero ginagmay lang kami. Asawa naman ko usa ka anak. Um, mahal na mahal ka namo. Ay kabalaka, andyan si Lord. Kapit bisig. Salamat po.
<laughs> Ano gusto mo sabihin sa mga mahal mong kapatid? Sa kapatid mo.
Ta, pasensya na kung dyan ako sa inyo pa nakatira ngayon. Tiis-tiis lang muna tayo. Ta, ah, sana higpitan pa natin yung pagpipray. Sana makaalis ako. Ang dami ko na pinuntahan, kaso nga lang for overage na Will eh. Hanggang thirty-five lang yung ano nila. Pero meron akong booking ngayon sana positibo.
Yeah, yeah, sorry ha. Paano, padaan natin si Lola lang. Sige na, kanina, walang siya nakatayo. Lola! Apo, sige po.
Magpapa-spa lang sa spa. <laughs> Yun, ah, si Lola mga pagod. Okay. Sige, Kiko, tuloy mo. Sorry, ha.
Tsaka ta, ah, sa lahat ng mga kapatid ko, sana naman tulong-tulong tayo. Tulong-tulong tayong maiahon natin ang magulang din sa kahirapan kasi mula nung bata pa tayo, puro paghihirap hanggang ngayon. Sana naman, di ko kaya, di ko kaya mag-isa to. Bago man lang sila mawala sa mundo, sana matikman nila ang kahit konting kaginhawaan. Mama, Tay, alam niyo naman kung paano ako.
<laughs> Bakit pakinggan? Mamatay. <laughs> Mama, tatay. Bakit pakinggan, ha? Ayusin mo, Kiko. Ayoko naman mangyari yan, ha? Mama, tatay. <laughs> Sorry, nanay. Ayoko naman pong ganun mangyari. Baka ganun. Mama, tay. Abe. Mama, tatay, buhay, di ba? <laughs>
Mama, Tatay, alam niyo namang sinakripisyo ko yung buhay ko para lang maitaguyod yung pa- pamilya natin. Kasi ang pinagdaanan na doon ako humugot ng, doon ako kumuha ng lakas sa mga pinagdaanan natin. Haya, um, ilagay niyo po sa isip niyo na kahit mag kahit mag-asawa ako, di ko kayo pababayaan.
Alright. Salamat, ha?
I love you, ta.
Okay, Kiko. Ano ang talent?
Kakanta, Will!
<laughs> Akala ko magmamagic eh. Bakit ba may panyo ka pa sa likod? Ano ba to? Ba't kami yan?
Pumunas.
<laughs> Sorry! Akala ko talaga magmamagic siya. Mukha ka magician. Pamunas. Okay lang yan. Ito na po. Kiko, tira!
Para sa lahat.
<laughs> Yeah!
I saw the light on the night that I passed by her window. I saw the flickering shadows of love on her blind. She was my woman. As she deceived me, I watched, I went out of my mind. My, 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 Delilah. Why, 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 Delilah? I could see that girl was no good for me, but I was lost like a slave that no one could free. My, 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 Delilah. Why, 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 Delilah?
So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore.
Galing ah. Thank you, Kiko. Oh, pamunas, pamunas ka. <laughs> Punas. <laughs> Cute eh, no? Cute. Ang dami nagtay sa akin, tawa yung tawa. Mama, tay. <laughs> Ang natural eh, no? Yeah. Nakakatuwa kayo. Kasi alam mo bakit? Kayo talaga ang tunay na bida sa programang to.
Salamat, Will.
Kaya kayo ang nagbibigay ng saya sa amin. Di ba? Nakakatuwa. Yung mga natural lang, oh. Oh, meron kang ten thousand, Kiko.
Thank you, Will!
Sa kapatid niya, oh, sa anak mo, dalawang libo para sa katuwa.
Um, maraming salamat, Will. Um, sa lahat ng Pilipino sa buong mundo, um, walang tuloy na pagsuporta sa Wil Time Big Time. Kapit Bisig.
<laughs> Sige. Ano to? Barangay Tanod ba to? Ano ba to? <laughs> Kapit bisig, okay. Alright, thank you, Kiko, ha? Ingat ka, ha? Pag-uwi mo, ha? Ayoko yung sinabi mong mamatay, ha? Shoot mo kasi. <laughs> Huwag mong sushoot lagi yan, ha? Hindi, mag-iba ka naman ng kulay. Pwedeng pula, pink, yung orange, iba-iba mo, yellow. Para may kulay, ha? Kasi, ay, nako. Ito naman, nag-iisang. Sige, padaanin niyo muna sila, Lola. Okay lang. Okay lang, okay lang. Okay lang, direct natin pakita. Okay lang. Ito na po, si Den. Den, bate!
Woo! Binabati ko po yung mga tiga dyan sa amin, yung mga tiga dyan sa Paraiso.
Yung camera, yung camera.
Hello, andito na ako, artista na ako. Yung mga kap- yung kapatid ko na iwan sa bahay namin. Pasensya na kayo, hindi ko kayo nabigyan ng pambiling ulam. Ah, yung mga, yung mga, yung mga kamag-anak ko rin, tsaka yung ma- mama ko, tsaka yung papa ko. Kamusta kayo? Andito na ako. Ang saya-saya dito!
Saan ka nag-abroad?
Sa Korea po.
Ano ginawa mo ron?
At bali, tatlong taon po ako doon na nagtrabaho as a singer po. Bali, yung tatlong taon po, ginugol ko po yun para po sa mga kapatid ko. Pinagtapos ko po sila. Bali, pito, pito pong magkakapatid po yung pinag-aaral ko po. Pero po yung dalawa po, walo po kami, bali lahat.
Ilan kayo? Ilan kayo? So, ito pinag-aral mo?
Opo, ngayon po hindi po, hindi, hindi, na- hindi pa po tapos yung dalawa. Ako po kasi yung breadwinner.
Galing mo naman.
Tatlo, tatlo pa lang, tatlo.
Ano, ano ginawa mo sa abroad?
Ano po, singer po as a solo performer po. Nagsimula po ako two thousand eight hanggang two thousand eleven, Will.
Mm.
Medyo mahirap kasi ang layo, tsaka first time ko po yun na nag, ano, nag-abroad.
Abroad.
Tapos, yung mga, yung medyo ano po, medyo may problema po sa Magulang ko.
Asan ang mga magulang mo?
Kaya ano po sila eh, yung mama, yung papa ko po nandiyan nagtatrabaho po na construction.
Asan sila? Nanay mo.
Andun, kasambahay po, nandun din po sa ano.
Pabuti mo nanay mo.
Ma! Andito na ako! Ang saya-saya! Grabe! Hindi ko matake. Hindi ko ma... Ang saya dito! Ang pogi ni Willie. Promise. At saka ano, ah, bilang pinapayo ko lang sila na mga gustong mag, mag-abroad. Laksan nyo lang yung loob nyo kasi hindi natin alam kung minsan yung buhay natin kung hanggang kailan. Kasi ang, ang layo, ang layo natin sa mga pamilya natin. Yun lang.
Alright. Sige, sino kasama mo?
Ah, pinapakilala ko sa inyo sa buong mundo ang aking dalawang kapatid na is, nawang pinagtapos ko. Yung isa, ah, B S Management, four years po. Tapos yung isa po, Sionis, two years, B S H R S po.
Wow.
Hello, Kuya Will! Good evening po!
Kuya Will!
Nakapagtapos kayo dahil sa inyong ate din.
Opo, nagsakripisyo po siya para sa amin.
Opo.
Sino bang mas matanda sa inyo?
Ako po.
Kasi ano gusto mo sabihin sa ate din mo?
Ate, ah, thank you dahil nagsakripisyo ka sa amin para sa pag-aaral namin. Mas inisip mo pa yung sa pag-aaral namin kaysa sa sarili mo. Hindi mo muna inisip na mag- mag-aasawa ka kagad. Ah, te, alam mo naman kahit marami tayong problema, ah, nag- nagagawa mo pa maging masaya. Ah, ate, lagi ka po naming ma... Ate, mahal na mahal ka namin.
Salamat.
Sobrang, sobrang nagpapasalamat dahil nagkaroon kami ng ate na katulad mo. Kahit sa sobrang daming problema, dinadaan mo sa, mal- sa pagiging masaya mo. Love you, ate.
Ito.
Ah, ate, sabi ko sa sarili ko, hindi ako iiyak dito eh. Pero ate, salamat sa lahat. Sakripisyo mo. Mas inuna mo kami makapagtapos. Pangako, makakabawi din kami sa'yo ni paahahunin natin yung buhay natin sa kahirapan. Kila mama, pagsisikapin natin na mag-ayos sila mama at si papa. Ate, mahal na mahal ka namin. Kami ng pito na, pito mo ka, magkakapatid. Mahal na mahal ka namin. Hindi lang namin masabi sa'yo ng, ng personal, on air, nasabi na namin sa'yo kung gaano ka namin kamahal.
Salamat.
Proud na proud kami sa'yo. I love you, ate.
Love you, ate. Ah, maraming maraming salamat din sa inyo kasi grabe, ngayon, ang, ganito pala, ganito pala yung experience, ang hirap. Bali, meron pa tayong pagtatapusin, dalawa pa. Medyo nahihirapan kasi tayo-tayo lang nabubuhay sa bahay, tayo-tayo lang yung Kakasama. Pero kaya natin to kasi alam naman na hindi naman bibigay sa atin to kung ni Lord kung hindi natin kaya. So, laban tayo. Laban tayo kasi marami na tayong pinagdaanan eh. Lagi naman tayo lumalaban <laughs> para sa atin, di ba? Maraming maraming salamat. Mahal ko din kayo.
Alright. Good luck sa inyo, ha?
Opo, Will.
Okay, Owen, bigyan mo ng five thousand dalawa. Pwede two five sila para meron silang pambaon.
Thank you po, Kuya Will.
Thank you po, Kuya Will.
Sige, ha? Kumain kayo, pamilya nyo. Tig two five sila? Alright, thank you. Then, anong talent?
Kakanta po, Will!
Ito na po, si Den.
Turn around. Every now and then I get a little bit lonely and you never come around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Every now and then I get a little bit nervous about the best of all the years have gone by. Every now and then I get a little bit terrified, and then I see the look in your eyes. Bright eyes, every now and then I fall apart. Bright eyes, every now and then I fall apart. And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you hold me, hold me tight, 'cause we'll never be wrong forever. And we only be making it right, 'cause we'll never be wrong. No matter if we take it to the end of the line. Love is like a shadow on me out of the sky. Don't know what to do, I'm always in the dark, believing in a fire cannot give us spark. I really need you tonight. Forever gonna start tonight. Forever gonna start tonight. Once upon a time I was falling in love. Now and only falling apart. There's nothing I can do. A total eclipse of the heart. A total eclipse of the heart.
Ate Den, Ate Den, meron kang seven thousand! Kamay sa inyo mga puso. Okay, good luck. Kamay sa inyo mga puso. Kantanong! Titulado. Title.
Imagine!
Imagine by John Lennon is correct. Then, one point ka na. Kamay sa inyo mga puso. Kantanong.
Sino to?
Francis Magalona!
Pangalan mo, Kiko. Pasok ka na din! Halina kayo tatlo. Sharina, Ernais at Den. Meron pa kayong mga bonus. Okay, Ernais, meron ka another five thousand. five thousand.
Thank you, Will!
five thousand.
Thank you, Kuya Will!
Good luck sa inyo tatlo. one million ang Ferris wheel natin laman at meron tayong Mega Jackpot, one million cash. Meron din tayo, siyempre, bigay ng Foton, Foton two ninety-two, pangkabuhayan ng sasakyan at isang house lot from Vistaland.